Good morning po mga boss. Meron po tayong kadil ngayon sa may sniper. Nakikipag-swap po ako dun sa kanyang Mio i one two five. Pupuntahan po natin dito sa may San Isidro. Dun po kami magmi-meet up. Ang napagkasunduan namin na presyo ay twenty thousand. twenty thousand mga boss yung kanyang ad dun sa kanyang Mio i one two five. So tara, samahan niyo po ako magbiyahe. Dito po sa may San Isidro sa may Caron Dream Park. Hintayin po natin dito si Bossing mga boss. Ayan po pala yung sinuswap natin sa kanyang Mio mga boss. Marumi lang po sa video kasi hindi ko pa po nalinisan. Umulan po kagabi. Pero bago natin i-swap, syempre check po muna natin yung Mio ni Bossing kung pasado po ba sa pagbabuy and sell natin. Kahit na medyo malaki yung ad niya, kung hindi naman po pasado, tatanggihan po natin kahit medyo malayo yung binyahe natin. Ano po mga boss, si Bossing ay tinitingnan na yung unit natin. Swap kami dito sa kan dito sa aking sniper, dito sa kanyang Mio i one two five. Ito po si Bossing. Subukan na po yung sniper natin.
Kung bibilhan namin ng gulong to, magkano mo yan yan?
Di boss, para ano sana, hindi na tumagal kasi alis pa ako. Sinabi ko naman sa kanya, pupunta pa ako sementeryo. Rekta na ako sementeryo niyan. Mahal kasi yung tipos dun, tapos papagawa ko pa. Paparepaint ko pa yan boss. Kasi hindi mo na mapaparehistro ng ganyan yan na kulay. Kailangan nakabalik yung dating kulay niya bago mo maparehistro. Paparepaint ko pa. Ito kasi yung kay Bossing, oh, medyo may gasgas. Tapos yung original na kulay nito mga boss, kulay orange. Kaso naka-repaint po ng white.
Kasundo na po kami ni Bossing. Dito sa ating sniper, swap kami dun sa kanyang Mio i one two five. Ipaparepaint ko pa po yan kasi hindi natin marirehistro yan eh. Yan yung ano, yung kasa. Mga boss, nagkasunduan na kami ni Bossing. Nasa kanya na yung aking sniper. Yung Mio niya nandito na sa akin. Boss, thank you na. Boss. Salamat. Dahil na ako. Ingat, boss.